Hello guys, good afternoon everyone. For today's vlog, available there guys ang ato ang bulad diri sa ato ang sa amoang balay, guys. Naa tay bulad na kuan ni siya guys na bulad. Tilapia ni siya na bulad ha. Na 10 pieces ni siya guys, 25 pesos ra siya guys. Ang ato ang bulad. Bulad na tilapia. Dayon, naa pod ta guys mga brown sugar. Ang atong brown sugar, 1 kilo, tag 70 ra ato ang kilo. Dayon, naa pod tay available diri pod na Minola oil guys na 85 atong kilo, 1 kilo na siya. Dayon, available na pod ang ato ang Bombay guys. Atong Bombay kay gagmay ni siya na Bombay kay Bisaya man ni siya na Bombay. Ang ato ang kilo pod sa ato ang Bombay kay tag 85 ang ato ang kilo sa ato ang Bombay guys. Naa pod tay 1/2 kilo. Sa gusto mo palit guys, available na ni diri sa ako ang tindahan guys. Nara guys ato ang mga available na sugar. Ug naa pod tay mga bulad. And that's all guys. Thank you for watching to my YouTube channel, Milma Vlog.